Advice ko lang sa inyo mga kaboksa, kung sino man yung uuwi sa Holy Week, dito po dadaan sa PAGBILAO, QUEZON, papunta ng Atimonan, Gumaca, Padre Burgos, Bicol, Visayas or Mindanao, ay sigurado po matatraffic na naman tayo sa lugar na ito. Atin po itong paghandaan at maagang umalis sa ating panggagalingan. Base po sa aking assessment, napakadami ang bako-bako or lubak-lubak na daan. Kaya mabagal na naman ang daloy ng trapiko dito po sa kahabaan ng PAGBILAO, QUEZON. Kung maalala po ninyo, nung nakalipas na taon, mula Manila lang hanggang Padre Burgos, Quezon ay 15 hours. Gawa po sa trapiko dito sa PAGBILAO, QUEZON. At hanggang ngayon po ay ganito ang sitwasyon ng mga kalsada dito sa lugar na ito. Request lang namin sa Philippine National Police or sa Highway Patrol Group na maging visible po kayo dito sa highway ng PAGBILAO, QUEZON at nang maiwasan ang mga mag-counterflow at nang maganda ang daloy ng trapiko. Ano kaya ang dahilan bakit ang DPWH District Engineering Office Region 4A ay hindi nila nabibigyan ng atensyon itong PAGBILAO, QUEZON? Full blast operations dapat ito nung nakalipas pa na taon. Eh hanggang ngayon ganito po siya. Alam namin na ginagawa ninyo, kaya lang napa kabagal ng inyong gawain, DPWH. May mga subcon po ba ang DPWH dito sa Quezon Province? Meron bang mga warranty ito? Kasi mukhang pabalik-balik na lang ang paggawa ng ating mga kalsada. Meron po tayong mga engineer, may QC na nagche-check ng ating mga semento kung tama ba yung timpla. Ay puro parang mga ampaw eh. Ilang buwan lang or madaanan lang ng ulan, bako-bako na naman. Ano kaya?
Liba meron ngayon. May nag-text sa'yo.
May tanong lang ako mga kabok, sino ba yung counterparts ng DPWH? Ang ibig ko pong sabihin ay sino ba ang nagche-check ng gawain ng DPWH? O sila na yung nasusunod at gobyerno eh. Except kapag dumaan ito sa Commission on Audit. Parang ganun lang eh, no? Or ipatawag sa lower house para ito ay bigyan ng investigasyon ang mga subcontractors Or ang DPWH na din mismo sa dami ng taong naghahanap ng trabaho. Pwede naman itong gawin na 24 hours ang trabaho ng DPWH at ito po ay kalsada. Importanteng importante po ito, lalong-lalo na dito sa PAGBILAO, Quezon, at ito po ay biyahe ng papuntang Bicol, Visayas at Mindanao, mga kaboks. Pati nga mismo sa bayan ng PAGBILAO, Quezon, no? Grabe ang bako-bako din eh. Isa po pa sa nakakapagpa-traffic ay yung dito pa lang sa bayan. Almost two lanes lang ito or one lane lang ito magkabila. Pagmasdan nyo, mga kaboks. Inuulit-ulit ko po na kung pwede lang, Philippine National Police at Highway Patrol Group ay maging visible po tayo during Holy Week sa highway ng PAGBILAO, Quezon para maiwasan po ang mag-counterflow ng mga hindi disiplinadong mga drivers para gumanda ang daloy ng trapiko at maiwasan natin ang heavy, heavy super traffic sa lugar na ito. Thank you for watching and God bless us all, mga kaboks.